Ironikal, maraming tao ang tinitingnan ang kamatayan bilang isang parusa, isang katapusan ng lahat, ngunit sinasabi ng Bibliya na ito ay isang pintuan patungo sa walang hanggang buhay. Isinulat ni Apostol Pablo sa Roma Kabanata 6, bersikulo 23, Roma Kapitulo 6 bersikulo 23, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Kapag gumagawa tayo ng masama, kasalanan, ito ay humahantong sa kamatayan at paghihiwalay mula sa Diyos, ngunit mahal tayo ng Diyos ng labis kaya't binibigyan niya tayo ng regalo ng pamumuhay magpakailanman kasama siya sa pamamagitan ni Jesus. Para itong espesyal na regalo mula sa Diyos na makakamtan natin kung maniniwala tayo kay Jesus. Yakapin ang hindi inaasahang karunungan sa Banal na Mga Kontradiksyon. Mag-subscribe upang tuklasin ang mga banal na ironyang nagdadala ng pag-asa at pag-unawa sa iyong araw, mas mabilis kaysa sa iyong umagang kape.